Ang Medalyon ng Apoy, isa sa mga anting-anting na bihira na lamang makita sa ngayon. Swerte ang meron pang ganito, magpahanggang sa ngayon. Ang Medalyon ng Apoy ay merong kakaibang kapangyarihan. Takot naman ang mga aswang dito dahil nasisilaw sila sa liwanag na lumalabas at hinihigop sila. Sinasabi din noon na marami ang aswang na nakakulong sa Medalyon ng Apoy. Magandang araw sa iyo, kabaryo at kalakbay, at sa mga masugid mong tagapakinig at subaybay ng mga magagandang kwento dito sa Kwentong Kalakbay. Katulad ng iba, ay gusto ko din ibahagi sa inyo ang karanasan ko. Tawagin niyo na lamang po ko sa pangalang Mulong, 20 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko ay isang karanasan na hindi ko malilimutan sa tanang buhay ko. Tubong Palawan po ako at simple lang ang buhay namin ng tatay ko. Kami na lamang dalawa ang nabubuhay. Maagang nawala ang nanay ko dahil sa panganganak naman sa akin. Magtutuba naman ang tatay ko sa aming sariling niyogan. Hindi naman kalawakan iyon. Para bang sakto lang talaga. Nag-iipon din kami ng suka sa banga para naman meron kaming maibenta. Hindi din lingid sa kaalaman ko ang mga kwento tungkol sa mga nilalang na nabubuhay sa mundo. Minsan na din na ikwinento sa akin ng tatay ko ang tungkol sa lolo ko na may medalyon ng apoy. Isa itong si lolo sa mga tagapagtanggol ng mga kapwa niya tao sa mga masasamang nilalang. Saksi din daw si tatay kung papaano makipaglaban si lolo gamit ang medalyon. Pumanaw naman si lolo dahil sa katandaan nito at wala ni isa ang nakakaalam kung nasaan ang medalyon niya. Taong 1959, nagsimula ang lahat ng kwentong ito.
Mulong anak, sasama ka ba sa akin sa niyugan?
Aba, opo itay. Saglit lang at nagbibihis pa po ko eh.
Abay, bilisan mo dyan. Marami pa akong aakyatin na niyog. Ihahatid pa natin ang mga tuba sa bibili.
Eto na tay, tapos na po. Marami po ba tayong pag-atiran ng tuba mamaya?
Marami-rami din anak, kaya halika na para hindi tayo abutin ng tanghali. O paring Peping, mukhang maaga pa ang lakad ninyong mag-ama. Ay oo paring Berto, pupunta kami ngayon sa Nyugan para kumuha ng tuba. Panigurado akong marami na naman na malalasing sa tuba mo. Saka pabilin mo din ako ng kalahating galon pare. Hindi nakakasawa ang tuba mo. Habang tumatagal lalong sumasarap. <laughs> Parang binobola mo pa ata ako pare ah. O siya sige, ihahatid na lang namin mamaya dyan ni Mulong. Sige pare, nabala ko pa yata ang lakad niyo. Dito na muna ako sa kanto.
Habang tumatagal tay, pumapatok na dito sa baryo ang tuba natin ah.
Oo nga anak, mabuti na lang at may tanim tayo ng nyog.
Palagi ko namang sinasamahan si tatay sa pagkuha ng tuba sa aming maliit na niyogan. Nang maubos namin kuhain iyon sa itaas ng puno at nagpahinga muna kami. Saglit naman sa maliit na kubo. Hanggang sa nanaginip ako kalakbay.
Apo ko, Mulong, gumising ka.
Nasaan po ako? Saka sino ka? Bakit mo ako kilala?
<laughs> Ako ang Lolo Aldrin mo. Naririto ako sa ibang dimensyon. Kumbaga ay nasa panaginip.
Pero paano mo ako nakakausap ng ganito? Para kang isang buhay at hindi patay, Lo.
Maaari mong makausap ang isang tao gamit ang panaginip. Wala na akong oras, kaya naman pumasok na ako sa panaginip mo. Gusto ko pa sanang makausap ka, pero kailangan mong malaman ang tungkol sa medalyon ko. Mulong, Mulong anak, gising, gumising ka.
Bakit po, itay? May problema po ba? Saka nasan po si Lolo?
Binabangungot ka yata anak kaya ginising kita. At anong sinasabi mo na lolo mo?
Bangungot? Opo, nakausap ko si Lolo. Nandito lang siya kanina at may gusto siyang sabihin sa akin eh.
Ah, panaginip lang iyon. Saka bakit ka naman niya kakausapin tungkol sa medalyon niya?
Hindi ko din alam, itay. Malalaman ko na sana kung hindi mo ko ginising eh.
Puro kakalokohan bata ka. Pagod ka lang kaya kung ano-ano ang napapanaginipan mo. Tara na at ihatid na natin itong mga tuba.
Totoo talaga, itay. Nakausap ko nga si Lolo.
Totoo na kung totoo, may mga ganun naman talaga na nangyayari. Pero ang panaginip ay kabaligtaran lang iyan. Saka bakit sa'yo magpapanaginip si tatay? Pwede naman sa akin.
Baka hindi niya kayo gusto, itay. Kaya sa akin siya nagpapakita sa panaginip ko.
Buong maghapon kong iniisip ang aking napanaginipan tungkol naman kay Lolo. Tama naman si tatay dahil bakit sa akin si Lolo nagpapakita sa panaginip ko. Kinagabihan, nasa ibang dimensyon naman ang espiritu ko. Kakaiba ang nasa paligid. May mga ibon at mga paru-paro. Kulay berde ang mga damo. Hanggang sa nakita ko naman si Lolo. Nakangiti ito sa akin.
Pasensya ka na, Apo, kung palagi akong nagpapakita sa panaginip mo. Masaya akong makita ka. Hindi ko man lang nagawa na ipagheli ka noon dahil patay na ako bago ka pa ipinanganak.
Iyon din nga po ang ipinagtataka ko, Lolo. Bakit po kayo laging nasa panaginip ko?
May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Pero naisip kong hindi muna sa ngayon.
Tungkol po ba yan sa medalyon? Iyon din po kasi ang narinig ko sa inyo noong una. Nung una kayong nagpakita sa panaginip ko.
Ang bagay na iyon ay gusto kong makuha mo mula sa pinagtaguan ko. Ikaw ang napili kong magmana noon. Dahil nakikita ko sa'yo ang katapangan at kabutihan ng puso mo.
Eh bakit po ko, Lolo? Saka hindi ko naman po kailangan ng bagay na yun eh.
Tama ka, Apo. Hindi mo nga kailangan iyon sa ngayon. Pero balang araw ay kinakailangan mong kunin iyon para protektahan ang lahat.
Protektahan ang lahat? Saan naman po, Lolo?
Oras lamang ang makapagsasabi sa'yo noon, Apo. Kapag nakuha mo ang medalyon, pag-aralan mo ng mabuti kung paano gamitin ito. Makikita mo din ang librong itim kasama ng medalyon. Basahin mo lang ang mga nakasulat at maniwala ka lang.
Sumasakit ang ulo ko sa mga sinasabi mo, Lolo.
<laughs> Pasensya na. Hayaan mo, maiintindihan mo din ang lahat.
Bigla na lang akong napabangon sa higaan dahil sa napanaginipan ko. Lumabas naman ako ng kwarto at dumiretso sa may sala. Naabutan ko naman dito si Tatay at Mang Berto na nag-uusap. Hindi nakatakas sa pandinig ko ang tungkol sa mga aswang.
Totoo ba ang sinasabi mo, paring Berto? Baka naman gumagawa ka lang ng kwento, ha? Kailan ba ako hindi nagsabi sa'yo ng totoo, pare? Totoo ang balita na mayroon na namang aswang sa baryo natin. Ang hirap naman kasing paniwalaan yan. Dahil naubos na lahat ni tatay ang mga aswang noon. Ikinulong niya iyon sa medalyon niya. Abay, malay natin, paring Peping. Baka mayroon palang nakatakas noon. At ngayon ay nag-aasik na naman ng lagim. Kung totoo man yan, wala tayong magagawa. Wala naman tayong mga kapangyarihan para labanan sila.
Iyon na nga ang problema, pare. Mabuti sana kung iniwan sa'yo ni Mang Aldrin ang medalyon. Kaso wala eh. Mas mabuti na din yung wala sa akin ang medalyon para hindi gumulo ang buhay namin itong si Mulong.
Baka naman po may ibang paraan para labanan ang mga aswang kahit na walang medalyon.
Sa papaanong paraan nga natin sila malalabanan? Wala naman tayong alam tungkol sa mga aswang.
Umalis na si Uncle Berto. Kaya naman kami nilang ni tatay ang natira. Tinanong ko siya tungkol naman sa medalyon ni Lolo. Paano po ginagamit ang isang medalyon ni Tay?
Mulong anak, bakit naman sa dami-dami mong itatanong ay tungkol pa dyan? Kailan ka pa nagka-interes sa mga medalyon?
Wala lang po, Itay. Naitanong ko lang. Saka naisip ko na kung sakali man na totoo ang aswang na sinasabi ni Mang Berto. Ano na ang gagawin natin ngayon?
Mag-iingat ka at saka manampalataya sa Diyos. Yun ang magandang dapat gawin. Huwag mo nang pangarapin pa ang mapasa kamay mo ang medalyon. Dahil hindi naman madali ang magkaroon ng ganoon. Marami kang kailangan na pagdaanan at lampasan na pagsubok. Ang dapat lang nagagamit nun ay ang mga biyasa sa medalyon.
Parang lahat naman tay kailangan dumaan sa pagsubok eh. Saka paano nagkaroon si Lolo ng medalyon?
Bigay iyon sa kanya ng kalikasan, anak. Mahilig kasi ang Lolo Aldrin mo dati na maglakbay kung saan-saan. Minsan ay sa mga gubat siya pumupunta.
Ganun po ba? Paano po napagana ni Lolo ang medalyon? Saka ang galing naman dahil kinukulong ng medalyon ang mga aswang.
Sa pagkakatanda ko, mayroon siyang maliit na librong itim. Nakapaloob doon ang mga dapat gawin. Saka, teka anak, may balak ka bang hanapin ang medalyon ng lolo mo?
Wala po akong planong hanapin yon, Tay.
Ay mabuti naman, dahil pag-aaral na lang ang atupagin mo. Ang isang tagapag-alaga kasi ng medalyon ay mayroong kaakibat na obligasyon, anak. Hindi lang sarili mo ang dapat mong protektahan, kundi ang buong sangkatauhan.
Sumapit ang gabi. Handa na sana akong matulog nang marinig ko ang boses ni Mang Berto. Nasa labas ito, kasama ang asawa nitong buntis. Nanginginig ang boses niya, para bang takot na takot. Kaya naman lumabas ako sa may kwarto at naroroon din si tatay sa labas. Hindi naman makapagsalita ng maayos itong si Uncle Berto. Kinuhanan siya ng tubig para naman mawala ang panginginig niya.
Oh, ano bang nangyari sa'yo, paring Berto? Bakit ganyan ang itsura mo? Para kang natatakot na ewan. May mga aswang na sumalakay sa bahay, pare. Mabuti na lang at nakatakas kami.
Aswang? Bakit naman kayo sasalakayin, Mang Berto?
Eh, hindi ko din alam, Mulong. Alam ko na kung bakit. Masyadong mabango sa pang-amoy nila ang buntis. Ang anak mo ang habol nila, paring Berto. Paring Peping, baka pwedeng dito muna kami magpalipas ng gabi. Delikado sa bahay ang mag-ina ko. Tinuklap na din nila ang bubungan namin. Oo naman pare, walang problema. Mulong, doon ka na lang muna sa akin tumabi. Hayaan mo munang gamitin nila paring Berto ang silid mo.
Ah, sige po. Pumasok na rin kayo, Ate Cecil. Doon ka na sa kwarto ko para makapagpahinga na kayo.
Nako, nalintik ka na. Bakit paring Berto? Sinundan nila kami. Paparating na sila dito pare. Madali lang silang itaboy pare. Mulong, kumuha ka ng asin sa may kusina.
Dito lumabas naman kaming tatlo at saka isinaboy ang asin sa palibot ng bahay. Bago lang sa paningin ko ang makakita ng nilalang na aswang. Lumapit sana sa amin ang isa nang biglang hinagisan ito ni tatay ng asin. Namimilipid ito at umuusok ang katawan. Kumuha naman ako kaagad ng isang malaking kahoy at hinataw ang isa pang aswang na dahan-dahang gumagapang papalapit sa amin.
Mga lintik kayong aswang kayo. Balak niyo pang lapain ang anak ko. Ala sige, lumayas kayo. Tama na iyan paring Berto. Pumasok na tayo sa loob ng bahay. Aalis din ang mga yan.
Hindi na ba sila makakalapit sa bahay, Itay?
Hindi na yan anak. Maraming salamat sa inyo paring Piping. Paano, magpapahinga na muna ako. Sige paring Berto, ganun din kami. Matulog lang kayo ng mahimbing ng anak mo.
Kahit pala buntis, gusto nilang biktimahin. Mga wala talaga silang konsensya at kaluluwa.
Ganyan talaga ang mga aswang. Sabik sa laman loob ng mga tao at dugo.
O sige, Itay. Medyo inaantok na rin ako eh. Magpapahinga na rin ako.
Mulong, apo! Gumising ka muna. Mahalaga ang sasabihin ko sa'yo.
Lolo, ano po ang sasabihin ninyo?
Panahon na, apo, para kunin mo ang medalyon ko. Sa likod bahay sa may puno ng nara, doon ko ibinaon iyon. Kunin mo habang may oras pa.
Bakit kailangan po na ako ang kumuha noon?
Nais kong sa'yo ipamana ang medalyon, apo. Alam kong kaya mong gampanan ang pagiging tagapagtanggol.
Hindi ko kayang maging isang tagapag-alaga, Lolo. Baka hindi ko magampanan eh.
Naniniwala ako sa kakayahan mo, apo. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Ituturo sa'yo lahat ng librong itim ang mga dapat mong gawin.
Hindi ko sukat akalain na mayroon pang mga aswang ang natira.
Tinatanggap ko na po ang medalyon, Lolo. Gagawin ko na ang lahat para sa mga tao. Para sa kaligtasan ng lahat.
Ganyan nga, apo. Maging matapang ka.
Maaga pa lang ay nasa likod bahay na ako. May hawak na pala. Wala din si tatay dahil pumunta ito sa may niyogan. Minsan ay napapaisip ako na baka niloloko lang ako ni Lolo. Ipinagpatuloy ko ang ginagawa hanggang sa meron akong naramdaman na parang may tinamaan ako sa lupa. Agad kong kinalkal ng kamay ang natirang lupa. Tumambad sa akin ang isang bilog na kulay ginto at pula ang nasa gitna nito. Sa ilalim nito ay isang librong itim. Pumasok naman ako sa loob ng kwarto at saka binasa ang mga nakasulat. Latin iyon, kalakbay. Hindi maintindihan pero nababasa ko naman. Maya-maya pa ay lumiwanag na ang hawak kong medalyon.
Mulong! Mulong anak, nariyan ka ba sa silid mo?
Narito ako, itay.
Bakit ganyan ang itsura mo? Saka ano yung nasa kamay mo? Teka, kilala ko ang libro na yan ah. Saan mo nakuha ito?
Sa likod bahay po. Nakabaon sa may lupa.
Nakabaon. Kay paano mo naman nalaman na naandoon ito?
Sinabi po sa akin ni Lolo eh. Palagi siyang nagpapakita sa akin sa panaginip, itay. Saka ito po yung medalyon niya oh.
Diyos ko! Bakit naman sa'yo pa ipinamana ng lolo mo ang bagay na ito?
Bakit, itay? May masama po ba doon?
Wala namang masama anak. Ayoko lang na magulo ang buhay mo at nakatuon ang oras mo sa misyon. Saka pwede mo naman na hindi tanggapin ang medalyon.
Kaya ko po ito, itay. Hindi ko naman po tatanggapin kung hindi ko kaya. Saka nakiusap sa akin si Lolo eh.
Ay, ano pa nga bang magagawa ko anak? Nandyan na yan eh.
Araw-araw kong pinag-aralan ang mga nakasulat sa libro. Unti-unti kong natutunan ang paggamit ng medalyon at mga orasyon na para lang sa medalyon ng apoy. Hanggang sa nasasaulo ko na ang mga ito. Tuwing Martes at Biyernes ay inaalayan ko ito ng isang dasal ayon sa librong itim.
Hindi magtatagal anak. Magagamit mo na ang medalyon na iyan. Kay tagal kong hinanap iyan. Tapos sa likod lang pala ng bahay nakatago.
Iyon din po ang ipinagtataka ko, itay. Bakit hindi sa'yo pinamana ni Lolong medalyon niya?
Ewan ko ba sa lolo mo anak? Wala atang tiwala sa akin eh.
Itay, may naririnig ka bang sigawan?
Oo, parang meron nga. Nanggagaling sa mga kapitbahay natin. Halika, tignan natin anak.
Tay, umiilaw ang medalyon. Ibig sabihin may mga aswang sa paligid natin.
Saglit at kukunin ko ang itak ko. Halika na, kailangan na natin tulungan ang lahat. Paring Peping, masyadong marami ang aswang. Nakikita ko nga pare, magsisimula na naman ang laban ng mga tao sa pagitan ng aswang.
Itay, merong papalapit.
Ako na ang bahala dito, Mulong. Gawin mo ang dapat mong gawin. Mag-iingat ka, anak.
Tumakbo naman ako kung saan ang ibang mga kapitbahay namin. Isang aswang ang humarang sa akin. Agad naman akong nagpakawala ng orasyon para sa medalyon. Nagliliwanag ito na para bang isang apoy. Dito inatake ko ang aswang. Nakakaiwas naman siya sa mga suntok ko. Hanggang sa hindi niya naiwasan ang isa kong kamao. Hinubad ko ang medalyon, saka hinarap sa mukha niya. Sumigaw ito dahil sa hinihigop siya ng medalyon. Hanggang naging isang abo na lamang. Ubusin niyo ang lahat ng tao. Wala kayong itira, kahit isa na sa kanila. Bakit kayo nagsisipag-atrasan? Mga walang silbi. Nababag na ba ang buntot ng mga kauri mo? At sino ka namang lapastangan ka? Ako lang naman ang tatapos sa'yo at sa mga kasamaan mo. <laughs> Ikaw ba kamo ang tatapos sa akin? Pinapatawa mo ko, bata. Sumapi ka na lang sa amin kung gusto mo. Bata man ako sa inyong paningin, pero kaya kitang patumbahin. Bakit namimerwisyo kayo ng mga tao? Wala na kayong ibang ginawa, kundi ang magasik ng lagim dito pa talaga sa baryo namin. <laughs> Dahil sa amin ang mundo, kami ang dapat na naghahari sa lahat. Alipin lamang namin kayong mabababang uri. Pagbibigyan kita, bata. Ayaw ko sanang pumatol sa'yo. Ang kaso makulit ka. Tingnan natin kung ano ang kaya mong gawin. <laughs> Gamit ang itak ni tatay, ay mahigpit ko itong hinawakan. Tumakbo naman ang lalaki. Papunta naman sa kinatatayuan ko. Agad naman akong nagpadulas sa lupa at nagpailalim sa kanya. Itinaas ko ang itak para masugatan ito. Nadaplisan naman siya ng konti sa kanyang tiyan. Buisit, naisahan mo ko dun ah. Magaling bata. Pasalamat ka, daplis lang yan. Dahil kung inabot ang laman loob mo, baka patay ka na. <laughs> Hindi ikaw ang papatay sa akin. Hindi nga ako. Pero ang medalyon ng apoy ang bahala sa'yo. Medalyon ng apoy? <laughs> Hindi iepekto sa akin yan. Kapag nangyari yan, tatawanan lang kita.
Nasa akin ang huling halakhak, bata. Katulad ng nasa libro, hinubad ko ang medalyon. Mahigpit kong hinawakan iyon. Para mahigop siya nito, kailangan kong ipain ang sarili ko sa kanya. Nang umatake naman ito sa akin ay hinayaan ko na lang na matamaan niya ako. Napatumba naman ako sa lupa at kinubabawan niya ako. Inangat niya ang ulo gamit ang kwelyo ng damit ko. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ako ang mananalo. Ngayon, magpaalam ka na. Magaling ka na sana, pero naisa na naman kita. Oh, sa'yo na lang tong medalyon ko. Hindi. Ang init sobra. Hindi ako papayag na makulong sa medalyon na ito. Wala ka nang magagawa pa dahil huli na ang lahat. Habang buhay ka nang nariyan sa medalyon.
Kinakailangan din nating magtulungan para hindi ka mahirapan. Sigurado akong tuwang-tuwa ang lolo mo sa kabilang buhay, anak. Anak, sa wakas ay natalo mo din siya. Wala bang masakit sa'yo?
Wala naman po, Itay. Maayos lang ako. Masaya po ako na nagawa ang misyon ko. Salamat din sa tulong mo, Itay.
Kinakailangan din nating magtulungan para hindi ka mahirapan. Sigurado akong tuwang-tuwa ang lolo mo sa kabilang buhay, anak.
Hindi po siya nagkamali sa pagpili sa akin, Itay. Hindi ko lubos maisip na magagawa ko ang misyon ko sa lupa.
Ipinagmamalaki kita, anak. Nagawa mo ang misyon mo. Salamat sa Diyos.
Tiwala lang po at pananampalataya ang kailangan, di ba, Itay? Iyon ang sabi mo sa akin eh. Kaya naman sinunod ko. Kinabukasan, maaga naman akong nagising. Hindi din nagpakita sa panaginip ko si Lolo. Gusto ko pa naman ikwento sa kanya ang naging tagumpay ko. Naabutan ko naman si tatay na nagkakape sa mesa.
Kumusta ang tulog mo, anak? Nag-usap na ba kayo ng lolo mo?
Wala nga po, Itay. Baka abala siya sa kabilang mundo.
Siguro, anak, baka hindi ka na niya inistorbo kagabi dahil alam niyang pagod ka.
Siguro nga po, Itay, ganun. Mabuti po yun dahil nakatulog ako ng maayos at mahimbing.
Kapag nagpakita siya ulit sa panaginip mo, pakisabi naman, anak, na dalawin din niya ako sa panaginip ko.
Opo, Itay. Sayang nga po dahil hindi ko nakikita si nanay sa panaginip ko eh.
Hayaan mo na ang nanay mo, anak. Baka ayaw niya talaga dahil malulungkot lang iyon sa'yo.
Pero itay, alam ko naman na nakikita niya naman ako. At masaya din siguro si nanay para sa akin.
Siya nga pala anak, malapit na ang pasukan nyo. Mabuti naman ay natapos mo ang misyon.
Siguro po ibabalik ko itong medalyon sa likod ng bahay natin, itay.
Mabuti pa nga anak, dahil wala na din ang mga aswang.
Meron na akong ikikwento sa mga kaklase ko kapag may pasok na.
Huwag na anak, dahil baka mamaya ay marami pang magka-interes sa medalyon.
Kinagabihan, nakita ko naman ang sarili ko sa ibang dimensyon. Masaya naman akong sinalubong ni Lolo. May ngiti ito sa labi na kay sarap titigan.
Ipinagmamalaki kita, Apo. Hindi mo nga ako binigo.
Mana lang po ako sa inyo, Lolo. Ngayon, natapos ko na po ang misyon ko. Hindi na po ba kita makikita sa panaginip ko?
Hindi na siguro, Apo. Dahil tapos na ang misyon mo.
Masaya po ko na makilala ka, Lolo, kahit sa panaginip lang. Magpahinga ka na, Lolo.
Iyon talaga ang gagawin ko. Dahil kahit nandito na ako sa kabilang buhay, ay mga tao pa din ang iniisip ko.
Ang bait niyo po talaga, Lolo, no?
Bueno, Apo. Maiiwan na kita. Matulog ka na mahimbing.
Nga po pala, Lolo. Pinapasabi ni tatay, bisitahin mo siya sa panaginip niya. Dito unti-unting nawala si Lolo hanggang sa magising ako tanghali na. Lumipas ang mga taon. Namuhay naman kami ng maayos at matiwasay ni tatay. Kinamulatan namin ang pangyayaring iyon. Mula noon ay hindi na nagpakita pa sa panaginip ko si Lolo. Dito ko na rin tatapusin ang kwento ko, kalakbay at kabaryo. Maraming salamat sa inyo. Lagi akong nakikinig sa mga kwentong ipinapadala sa inyo. Hindi man ganon kagrabe ang kwento ko. Natutuwa naman ako na marinig na kayo mismo ang nagbasa nito, kabaryo. Muli, ako po ito si Mulong. Hanggang dito na lang. Salamat po sa inyo. Okay, grabe, komento ko sa kwento natin, napakaganda, hindi siya ganun kahaba, talagang parang summarize na lang to, pero grabe, andun yung parang maglolo yung pinaka-tema rito, you know? Although nandun yung tatay niya, si Piping. Piping ba? Oo. Kaya lang parang more on maglolo talaga. Saka bago tong medalyon ng apoy, grabe. Napakalakas. Pwede siyang tawagin na parang mutya ng apoy, no? Hindi ko alam kung mutya talaga o medalyon. Medyo nalito ko ron, pero sabi dito medalyon. So medalyon yung nilagay natin na binasa ko. Pero para sa akin, overall, ang ganda. Siguro kung i-rate ko to, Mga 100, siguro 90, no? Medyo nabitin lang ako kasi ang ikli. Pero the rest all goods na kwento, napakaganda, napakahusay ng tandem ng dalawa. Yun, maraming maraming salamat sa nagpadala nito, si Mulong. Ingat ka palagi. Dito ko na rin tatapusin yung komento ko. Kayo, kung may komento kayo mga kalakbay at kabaryo, comment nyo sa baba, no, para mabasa namin. Then suportahan nyo rin Kwentong Baryo, Kwento ni Kabaryo, saka ito, Kwentong Kalakbay. Tapos yung Facebook account natin, hindi ko masyado na open yung ano natin, yung Kwentong Baryo Official. Pwede nyo akong rektahin na i-message sa account ko, Ray Allen Abanes. Yan, nandun na sa comment yung link ng Facebook ko para makita nyo rin. Pwede nyo ako doon makausap. Yun, main account ko yun. Ako talaga may hawak nun. So, paano, hanggang dito na lang muna yung kwento ko mga kalakbay at kabaryo. Yung shoutout natin, bali next upload na lang para mahaba. Ipunin muna natin. So, yun. Maraming salamat sa inyo sa mga nakikinig sa ibang bansa. Mga OFW, ingat kayong lahat. Di, alam niyo naman kung sino kayo since day one. Siguro 100 plus na pangalan ang kabisado ko na sa inyo. Ang hirap lang bigkasin ngayon. Tapos yung mga nakikinig na kabaryo at kalakbay din natin sa Pilipinas, no, habang nagtatrabaho, ingat kayo. Saludo kami sa inyo. So paano? Hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.